Good morning, mga day! Miyerkules na video niyan, day. Papunta kami sa clinic, day, kasi bigla mo nilagnat yung anak ko babae, day, na 40, day.
Kanyang gamot.
So Miyerkules kinabukasan, dinala ko talaga siya sa clinic.
Medyo nagkasugat-sugat na as in.
Ako ang pinakauna dito. Kung nakikita niyo, walang katao-tao. Kasi alam ko talaga maraming tao ang magpipila dyan. Pag taglamig, day, marami talaga magkakasakit. 8:30 magbubukas itong clinic na to. Kaya 8 pa lang dapat nandito na ako. Kaya nandito talaga ako, wala pang 8:30.
Mada da kara matite ne.
8:20, day, marami na nakasunod sa akin. Buti na lang nauna ako.
Ang aga-aga namin dito sa clinic kasi yung babae ko ay nilagnat siya ng 39 bigla. Dito talaga sa Japan, grabe ang sakit ngayon ha. Grabe ang sakit, grabe marami nagkakasakit. So 8:30 magbukas, 8:12 nandito na ako dahil ewan ko bakit walang tao. Usually, walang tao, di ba? Ay, hindi niya makita. I-check ko nga.
Galing na kami na check up, day, at malaking pasalamat dahil negative ang anak ko sa corona and sa influenza.
Galing kami nagkuha ng gamot. Uwi na kami.
Binigyan lang kami ng gamot pampababa ng lagnat sa mga kate-kate at saka sa ubo at saka sa sipon.
Uy, dito kasi ka, nabuang ka na, dito ka.
Pag winter talaga hindi maiwasan yung ubo at saka sipon. Bago pa kami na uwi, day, ay dumaan muna kami sa McDonald's doon sa may Jusco, yun ang pinakamalapit sa amin dahil gusto niyang bumili ng chocolate pie doon sa McDonald's. Pinagbigyan ko talaga siya kasi may lagnat-lagnat nga siya, day.
Dinala ko si babae ko dito sa clinic kasi ang taas ng lagnat, 40. Tapos nung pag-check up kasi di ba ginaganyan-ganyan sila sa doktor. Ano bang tawag yan? Ano bang tawag yan? Hindi ko alam. Stethoscope ba yun? Tapos nakita sa doktor na marami siyang scratches sa likod dahil nga malamig dito masyado. Eh may tinagod kaya nagsalita ako. Malamig dito masyado. So para bang nagda-dry, nangangati. Sabi ng doktor, meron ka bang ginagamit pang sa mga kati-kati? Sabi ko wala. Siya ang nagbigay. Grabe sila makabigay ng gamot dito. It's free. Dito sa Japan, free na yan. Ito yung binigay niyang gamot. Tapos, ito yung parang hindi siya masyadong matapang. Ito naman yung kung sa part na medyo nagkasugat-sugat na as in. Grabe sila magbigay ng gamot mo. Pag binili mo to sa ano, mahal to eh. Tapos, meron siyang gamot sa ubo at saka sa sipon at saka sa tiyan. Ay, ito pala sa tiyan. Good for 4 days. Meron din siyang gamot sa ubo at saka sa sipon. Good for 4 days din. At saka meron din siyang gamot sa, ano to, sa kati-kate. Sa kati-kate. Yung mga allergy, lumalabas na rin sa pollen. Tapos meron din siyang gamot na binigay sa lagnat para makapambaba. So, binigay niyang gamot 1, 2, 3, 4, 5, 6. It's free. Maganda dito sa Japan ha, sa totoo lang ha, lalo na yung may mga sakit kayo na yung kulang, kumpara kasi sa atin, mahirap sa atin pag magpagamot doon. Kung wala kang pera, madali kang mamatay. Yun ang totoo. Imbes ka matyonon ka, mamatay ka pa sa presyo. Wala lang, na-share ko lang ba?
I-share ko lang, totoo talaga. O sige, alis na ko, bye.
Pagkagaling namin kumuha ng gamot day, nandito na kami sa Jusco kung saan nandito yung McDonald's sa loob. Wala pang alas 10 yan. Ang alam ko kasi magbubukas sila ng alas 10. Titignan lang namin kung open na ba or hindi. At hindi nga ako nagkakamali, hindi pa open yung food court. Yung McDonald's kasi ay nandun siya sa food court na nakapwesto. Kaya wala tayong magagawa day kundi mag-antay lang talaga. Nakita ko ngayon dito day, wala talaga mga tao-tao day. Ang customer pa dito sa food court day, ako at saka yung matanda pa lamang. Pag-usapan natin yun ulit day, yung tungkol sa gamot. Alam mo ba dito day, itong mga bata dito day, yung anak mo pag wala pang 3, free pa yan sila sa pag-check up day, pati yung mga gamot. Pag naglagpas sa 3 yung anak mo, 3 years old, ay may bayad na yung pampacheck up nila day. Pero kung i-convert mo sa piso day, wala pang 200 peso ang bayad. Tapos yung mga gamot nila day, free talaga day. Alam nyo ba mga inday, 3 years ago ay napag-usapan namin mag-asawa na uuwi na lang ako ng Pilipinas or kami ng mga bata for good na. Ibig kong sabihin na hindi na kami babalik dito sa Japan. Kung babalik man kami ay parang bakasyon na lang. Pati yung mga bata ay doon na rin mag-aaral. As in, nakaplano na talaga yun mga inday. Kaso lang mga inday, bigla akong naisip yung kakilala ko. Ang kakilala ko kasi mga inday ay may edad na yun, Hapon. Nakapag-asawa siya ng Pilipina mga inday. Yung Hapon na yun ay retired naman na siya sa trabaho. Ibig sabihin ay mayroon na siyang matatanggap na pera buwan-buwan. So nag-for good sila sa Pilipinas nga inday. Kasama na niya yung asawa niyang Pinay. So doon na sila sa Pilipinas naninirahan. Kaso lang mga inday, si Hapon ay may edad na. Dumating ang time day o panahon ay siya ay nagkakasakit. Yung sakit niya day ay diabetes at saka high blood. So ang nangyayari ang mga inday, yung check up niya doon sa BUA na or sa hospital natin sa Pilipinas ay hindi biro ang bayarin. Kaya noon bumalik sila dito sa Japan at ang sabi niya hindi na sila mag for good doon sa Pilipinas kasi nga ang bayarin niya sa hospital, pati check up, pati gamot ay hindi daw talaga biro. Naalala ko ang sabi nung Hapon, pag nag for good daw kami sa Pilipinas ay hindi daw maganda, lalong-lalo na may mga bata. Kahit hindi daw may mga bata, lalo na kung magkasakit.